Isa ka ba sa mga baguhang content creators na hindi pa rin nai-invite sa bagong tools ngayon ng Facebook na content monetization? So try nyo ring mag-fill up o mag-submit ng form at baka mapansin na rin kayo ng Facebook at ma-invite na rin kayo sa content monetization. Tara, samahan nyo ako at ipapakita ko sa inyo kung paano ito gawin at saan ito makikita sa mga hindi pa nakakaalam. Pumunta lamang kayo sa inyong Facebook account and then pindutin natin itong tatlong tuldok. Scroll up natin, pindutin natin itong copy link. So magagamit natin itong link natin mamaya. Then back po tayo, punta tayo dito sa professional dashboard. Scroll up natin. Pindutin natin itong see all dito sa monetization. Scroll up, punta tayo dito sa in-stream ads. Pindutin natin itong learn more. Scroll up natin, pindutin natin itong in this form. Ayan. Scroll up. So, dito tayo magsasubmit ngayon ng form kay Meta at baka mapansin na rin tayo at mabigyan tayo ng content monetization. So ito ay sa isa kong account na hindi pa monetize sa content monetization. So, pindutin nyo itong email address. Ilagay nyo lang dyan yung email address nyo. Pindutin nyo itong Facebook account URL. So, ito na yung kinopy link natin kanina. I-paste lang po natin. Paste nyo, ilong press nyo ito at may lalabas po na paste dyan. So, na-paste ko na po siya. And itong other social media accounts, ilagay nyo dyan yung Facebook profile nyo or Facebook page nyo or other social media accounts nyo like Instagram, TikTok, at YouTube. And pwede rin namang hindi na. Then, pindutin na natin itong let's do this. Pindutin ang okay. Ganun lang guys ang pag-submit ng form para sa content monetization beta.